Magandang hapon po. Ngayon eh nandito ako sa aming labahan. Ngayon eh gusto ko naman ma-experience kung paano maglaba sa ilog, which is wala naman po ako sa tabing ilog. So gusto ko lang po maranasan yung magbabanlaw or magsasabon or whatever na ginagamitan ng pangpukpok, palo-palo kung tawagin dito sa Marinduque. So kahit nandito lang po ako sa bombahan, eh, gusto ko naman ma-experience. So samahan niyo ako, panoorin niyo ako kung paano ba talaga ang pagpalo-palo ng damit. So subukan po natin. Paano nga ba? Lalabhan ko yung mga basahan. So, ganyan daw. So, ganyan. Para makita nyo naman po kung paano ba. Paano ba talaga? Ganito ba? Para daw po matanggal totally yung mga libag or dumi. Pero since ito po ay basahan, so testing natin. Baka one day, isipan kong bumili yung talagang palo-palo. Kasi parang ano nga siya, oh, di ba? Hindi mo siya kayang pigain ng husto. At least, dahil sa palo-palo, male-lessen yung pagpiga-piga natin. So, ayan, ganyan. Oo nga, parang natatanggal din naman talaga yung ano. So, hindi po talaga ito yung palo-palo na literal na ginagamit sa pagpapalo-palo. Ito yung washing board ko kaya. So, ito na lang muna. Pagka dumi-dumi. Parang ang sarap nga. Nga. May sama ka ng loob sa kaaway mo.